Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, panalo ang Creamline laban sa Farm Fresh. Pero nahirapan din ang Team Creamline ha, ang tibay din ng Farm Fresh. At ito na nga, na-miss talaga ng mga fans ni Alyssa Valdez. Kasi pagkatapos ng laro nila, nang manalo ang Creamline ay talagang nilapitan at pinagkakaguluhan nila itong si Alyssa Valdez. Talagang as usual, marami ang nagpapaphoto sa kanila, matanda, bata, teenager, lahat talaga. At ito naman si Alyssa, talagang inuuna niyang puntahan ang kanyang mga fans pagkatapos ng laro. O diba, iba talaga ang ating Phenom, ang nag-iisang Alyssa Valdez. Marami talaga ang nagmamahal. May sumisigaw pa nga, na-miss daw nila talaga itong si Alyssa Valdez. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Ayan, congratulations Team Creamline. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.